Welcome back to Ahon. Last time nalaman natin na pwede palang mag-invest sa mutual fund at stocks ng Amerika gamit ang Gcash. Kung ngayon mo lang nalaman at gusto mong matutunan, panoorin mo tong video to. Yan. Ngayon, titignan naman natin ano yung pagkakaiba ng pag-i-invest sa stocks at pag-i-invest sa mutual fund para mas malaman natin kung anong investment ang tugma para sa'yo. Ito ang ilan sa pagkakaiba nila. Una, sa fund management. Sa mutual fund ay may professional fund manager na ekspertong nagmamanage ng investment mo. Siya ang namimili kung saang stocks o bonds ilalagay ang nalikom na pera na tutugma sa objectives at risk category ng mutual fund at kung magkano rin ang investment na ilalagay sa bawat stocks. At dahil dyan, kahit hindi pa tayo ganun kagaling o ka-experience sa pag-i-invest, ay pwede na tayong kumita ng malaki. Ang pag-i-invest naman sa stocks ay direct. Ibig sabihin ay ikaw mismo ang magmamanage ng investment mo. At dahil ikaw mismo, kailangan mong pag-aralan ang mga stocks. Paano piliin ang stocks na angkop sa investment goals mo? At paano i-manage ang investment mo? Basically, ikaw ang fund manager ng sarili mong investment. So, yan ang unang pagkakaiba. Pangalawa, sa mutual fund ay may fund management fees. Ito ay fee para sa fund manager na nag-aasikaso ng investment mo. Maliit lang naman itong fee na to. Pero ang kapalit nito, may professional fund manager na nagmamanage ng investment mo. Wala kang stress. Sa stocks naman, walang fund management fees. Dahil ikaw naman mismo ang nag-aasikaso ng investment mo. Pangatlo, processing time. Sa mutual funds, may 3 to 7 processing days ang pag-transact ng mga orders. Kapag bumili ka, pwedeng umabot ng 7 business days bago ka tuluyang makabili. At ganun din sa pagbenta. Sa stocks naman ay instant during trading hours. Kapag bumili ka during trading hours ay mae-execute agad ang purchase orders mo. Ganun din sa sell orders mo during trading hours. At ang encashment naman sa stocks ay pwedeng umabot ng 3 business days. Isa pang pagkakaiba ng pag-i-invest sa mutual funds at stocks ay ang stock picks. Sa mutual fund ay limited ang stock picks. Ano nga ba ang stock picks? Ito yung mga piniling stocks para sa investment. Ang stock picks ng mutual funds ay nakabase sa objectives ng mutual fund at yung risk category nito. Kung ito ay nakakategorize as aggressive, sa mga risky na investment niya ito ilalagay na posibleng kumita ng malaki. Ito yung high risk, high reward. Kapag nakakategorize naman ito as conservative, sa mga secured investments naman ito ilalagay. Conservative din ang balik nito. Ang pag-i-invest naman sa stocks ay malaya kang mamili kung aling stocks ang pipiliin mo. Kaya pag-aralang maigi kung saang stocks ka mag-i-invest. Kilatisin ng maigi ang stocks kung tugma ba ito sa investment goals mo. So, ayan, marami pang pagkakaiba ang pag-i-invest sa stocks at pag-i-invest sa mutual funds. So, ilan lamang ang mga to. Ikaw, saan ka mag-i-invest? Sa stocks o sa mutual funds? Pa-share naman!